60 years ago, yung 20 pesos mo budget na ni Lolo at Lola ng isang linggo. Sa video na ito, kumapit ka. Dahil aalamin natin kung ano ang mabibili ng 20 pesos mo noong 1960s versus 1980s versus 1990s versus ngayon. Handa ka na ba sa inflation time travel? Tara! Alamin natin ang value ng 20 pesos mo kada dekada. Dito sa kitang throwback tayo sa dekadang paahon na ang bansa natin mula sa World War II at umaarangkada ng ekonomiya ng Pilipinas. Ito ang mabibili ng 20 pesos mo. Yung isang dosenang itlog ng 1960s, piso lang. Ibig sabihin, almost 10 centavo kada itlog. Sa limang kilong bigas naman, 7 pesos lang. Samantalang isang basket ng mangga, piso lang din. Yung pitong dilatang corn beef naman, 11 pesos lang. Ang total, 20 pesos. Maitlog ka na, bigas, brutas, at ulam. Which is good for one week na. Wow! Punta naman tayo sa dekada na puno ng punk rock at under martial law ang buong Pilipinas. Sa dekadang ito, biglang nag-iba ang ihip ng hangin. Ito ang nabibili ng bente mo. Yung dating 10 centavo na islot, ngayon, dos na kada peraso. Samantalang yung isang dilatang sardines naman ay 10 pesos na. Yung isang tali naman ng gulay ay 2 pesos. At yung isang bote ng soft drinks ay 3 pesos. Makakabili ka na rin ng tatlong order ng kanin sa karinderiya na worth 4 pesos. In total, 20 pesos na. So kung noong 1960s, yung 20 pesos mo pasok na sa budget mo sa pagkain ng isang linggo, ng 1980s, isang araw na lang. Ngayon naman, throwback tayo sa dekada ng mga batang 90s. Noong 90s, yung 20 mo, pwede ka nang mag ng Betamax para panoorin yung mga latest at favorite movies mo ng isang araw. Makakabili ka na rin ng 8 ounce ng soft drink sa isang piraso ng tinapay habang nanunood. Makakauwi ka na din mula sa QC hanggang Cavite dahil yung pamasahe noon, 20 pesos pwede na. Go sa dekada ng text message, fanta at people power too. Sa dekadang ito, hanggang saan naabot ang 20 pesos mo? Yan ang tanong ng sikat na ice cream na Cornetto. At yes, sa 20 mo, may dessert ka na. Sa 20 pesos mo din, may unli-text ka na ng isang linggo. Makakabili ka na rin ng Song hits Magazine na naglalaman ng mga lyrics at guitar chords na mga trending songs dati. Usong-uso ito ng early 2000s. Now, let's cut to present. Tara, mag-reality check tayo. Expected naman na ang pagtaas ng inflation sa lahat ng bansa sa buong mundo. Pero alam mo bang ayon sa Asian Development Bank, pangatlo ang Pilipinas sa pinakamataas ng inflation sa Southeast Asian countries. Normal lang ang pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin. Ang hindi normal ay hindi na naka keep up yung sweldo o kita natin short, hindi na naging competitive ang earnings ng mga Pinoy sa mga available goods na binibili nila sa market. Sa loob ng 63 years, sobrang tumaas ang inflation sa Pinas. Over 14%. Ibig sabihin, yung 100 pesos mo ng 1960s, ang katumbas ngayon, 14,000 pesos na. kerabe Mula sa saganang panahon ng 1960s, hanggang sa todo-todong pagmahal na mga pilihin ngayon, kitang-kita kung pa bago ang value ng pera natin. Ang 20 pesos na kung ituring ay ginto dati, ngayon ay parang barya na lang. Ano na kaya ang mabibili mo ngayon kumpara sa mga nakaraang dekada? Tara, pag-usapan natin sa comment section. At kung gusto mo pa na mag-retong klaseng content, ifollow mo na ako. Yun lang, maraming salamat sa panonood.